Koko, koko, koko. Kiss ba, koko? Koko, kiss ba? Okay. Oo, oh, yun, oh. Okay. oh yun, oh. oh, yun, oh. Gagalit na si Koko. Oo, galit na galit. Galit na galit si Koko. Ayan, oh. yun oh. Ayan, oh. oh, oh Ang oh. lakas. Pagka nandito na po ako, pagka binuwad ko na si Koko, ayan, oh. Naglulugon, eh. Yan, oh. O, oh, ayan, na oh. Tatanggal yung koto. Ay koreo ana wa, ga Oh, yon no. Ye. Oh, yon no. Oh, yon no? Oh, no. Duka koko ko, duka para makita ka diyan. Sige, salamat, yon no. Ah, oh, sige ko ko. Sige, one more di. Ano. Ha ha ha. Sige, ko ko. Oh. Ko Oh, oh yon no.